Umaga po, ayan po. Nagbibinta po ako ng mga buti-buti. Ayan po si Kuya. Ayan. Ayan po. Ayan, nagbibinta ako at may namimili. Ayan.
Tolong jaga mata, jaga hati, karena kita punya cinta mati. Jaga mata, jaga hati, jangan cari lain lagi. Sumpah, aku cintamu. D J Santuy.
Ayan guys, nagbinta kami ng mm. Magkano po yan, Kuya? Piso isa? Dalawa? Yan sa Sunrox. Mm. Abangan nyo, Kuya. Magkano yung ganito? Ay, hindi kayo nito. Yan guys, nagbinta na kami ng ano. Wala na kaming ano, taghirap na. Doon sa basura sa ako, mama, madami yun. Ikalkalin pa naman. Ayan. Oh. Ayan po. Ayan, nagbibinta kami ng bote. Ayan po. Ayan. Po, nagbibinta kami. Ngipon ko po yan. Kaya alam kong mapipili yun. Yung bote po ng Mountain Dew. Mm. Yung, bil, yung bote po ng Mountain Dew, nabibili po. Ah.
Umaga po, ayan po. Nagbibinta po ako ng mga bote-bote. Ayan po si Kuya. Ayan. Ayan po. Ayan, nagbibinta ako. Ayan, namimili. Ayan. Ayan, twenty-six. Dalawa piece. Ayan. Yung electric fan po, magkano?
Bata na malaking kumain, natin kayo. Wala, twenty-six na. Tatlo.
Nandiyan po electric fan.
Ano po yun, at lapad din ng ano. Motor.
Wag yan.
quinse. Tsaka twenty-six.
Ayan.
Hindi naman natin. forty-one.
Ayan, yung pati kaldero.
One fourth. Ano yun?
Ayan, pati kaldero.
One fourth sa twenty-five. Di ano yung ano?
Ba? Guys, dito. Dito na yun.
Binta.
Ano pa yung po si Quinta?
Ayan.
Bebe, para mo ako singkwenta niyan.
Hanap pa kayo ng dalawang buti. Yes. Alas ko lang, wala akong barya.
Ata, bili kang yelo, dali.
Ay nga, dat.
Binigay ko sa inyo.
Ay, hiniram ni tiya mo.
Sukli, fifty.
singkwenta na lang, wala ka dyan singkwenta.